Dito tayo ngayon sa St. Francis Retreat House. Kasi ito yung isa sa mga dinadayo during Holy Week, every Holy Week, especially Good Friday. So ito yung mga dinadayo na bundok kasi meron silang Station of the Cross, no? So saka yung maganda yung location, mga trail. Kaya dito tayo ngayon mag-ikot-ikot, mag-reflect. No? So, yan. Sana mayroon pang parking sa loob. Tara.
Arrived.
Okay, dito na tayo sa St. Francis Retreat House, no? Mag-ikot-ikot na tayo at mag-reflect sa Good Friday or Biyernes Santo today. So, mostly pumunta dito ay mga Filipino kasi ang mga Filipino lang naman ang medyo may kinagisnan na observation sa Holy Week. Yung mga puti, bihira kang makakita, no? Nasa simbahan lang sila. Pero pag mga Station of the Cross, karamihan dyan ay mga Pilipino talaga ang makikita mo. Saka minsan merong mga ibang lahi, pero bihira. Mostly talaga ay Filipino. Tara, pasok tayo. Ito yung St. Francis Retreat House, no? Dinadayo to sa mga karamihan mga Filipino dahil ito lang yung magandang location sa kanilang Station of the Cross. At mayroon pa dito sa kabila, mayroon din doon sa kabila. Kaya maraming mga Filipino ditong dumadayo mag-Station of the Cross. So, yan.
So yung observation mo, ma'am, anong kaibahan? Solemn ba dito or mas at sa atin iba?
Nako, mas solemn yata rito, mas tahimik rito.
Dito.
Ano eh, yung pagse-celebrate ng Triduum.
Oh, oo.
Hindi ko ginagawa yun dati sa Pilipinas.
Kasi sa atin iba na yun.
Siguro nung lay minister ako ron, nasusundan ko yun. Pero dito, kahit na hindi, nagagawa ko yun.
Oo. Sa atin kasi parang moderno na, no? Parang iba, medyo hindi na solemn masyado. No?
Ah, medyo.
Nag-inuman, nagkantahan, ang nag-outing, yun ang hindi maganda.
Nag-outing.
No? Hindi na preserve yung kultura.
Okay, oo nga, medyo ganun nga.
Ano masasabi mo sa Holy Week sa Canada at sa Pilipinas? Ikumpara mo.
Kumpara ko kasi nung sa Makati noon, sa Poblacion, meron yung mga ang ano nun is more festive kesa sa ano solemn.
Oo.
Kasi ano, mas ano na dun eh, yung aside sa o ano dun pa rin yung tradisyon. As para ba nagko-conflict na si mga mas matanda, mas solemn sila. Pero yung mga mas bata, medyo more on ano na, inaantay na yung Easter kagad.
Oo. Sa tingin mo ba na-preserve pa rin yung kultura natin na ano, kasi yung iba instead sa simbahan nandun sa Boracay, nandun sa mga party, ganun. Ano masabi mo doon?
Mas na ano kasi, meron pa rin naman talaga na pre-preserve kahit papaano kasi yung tradition meron pa rin doon eh. Kaya nga hanggang ngayon, dito nga, nadadala natin dito rin nga ano. Kaya pag titingnan mo yung mga dito Station of the Cross, mostly Filipino eh.
So yung about reflection, saan mo na-appreciate
Mas ano ako dito, na-appreciate ko yung dito.
yung talagang naka-reflect ka dito kaysa Pilipinas?
Kasi sa dun nga kasi, para na rin ano eh, herd mentality na madadala ka kahit gustuhin mo man na ano, na mag-reflection ka, i-meditate yung Holy Week. Mostly kasi doon dahil kasama mo, usually yun na, pag bisita iglesia, barkada-barkada eh.
Yeah. Pero yung preparation sa tingin mo, saan mas maganda tingnan kung sa mata?
Sa mata dun, mas maganda ang preparation talaga ron.
Maganda talaga sa atin, no?
Iba talaga eh kasi ano dun eh, yung kahit sabihin mo na sa na hindi na ganong ano, kasi na-pre-preserve kasi gaya nung nasa Makati nga ako nun, may mga ano, pabasa pagdating ng madaling araw, kung pagod na yung matatanda, pumapalit na yung mga bata, ando doon pa rin sila.
Mm. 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 Ah, oo.
Ginagawa nila pero may sarili na silang spin.
Sa anong nami-miss mo sa Holy Week sa atin?
Sa atin,
Maliban sa binignit. <laughs>
Doon is talagang pag sinabi mo doon na Holy Week is hinto lahat.
Oh,
As in, ano talaga siya eh. Holy Week, Holy Week, bawa, wala masyado nun sa, wala kang mapapanood nun sa TV, kundi puro tungkol sa ano lang, Semana Santa. Tapos eh, kahit saan ka pag lumabas ka ng ano, alam mo na ramdam mo Holy Week.
Holy Week talaga.
Kaya
At saka yung procession, no, di ba? At saka yung Easter Sunday, iba sa atin.
Mga yun. Iba talaga.
Talagang maganda talaga tingnan, parang
Yun lang nga, yun, namimiss ko nga dito, hindi ko nakikita rito yung salubong ng madaling araw.
Oh, wala dito. <laughs> Malamig.
<laughs> Hindi kaya.
Di kaya sa katawan. <laughs> Okay, saan ka sa atin?
Sa ano, nasa dati Makati ako din sa Muntinlupa na tumira.
Ah, okay. Salamat, salamat.
Salamat din.
Kuya, may mong namiss sa Pilipinas sa Holy Week?
Siyempre, ang atong kinakusgang binignit <laughs> ug ang udong og sardinas nga mura tag nakalugsong sa baybay.
Ah. <laughs> Ang kanang kuan, ang kanang ay mong observation sa Holy Week sa Pilipinas lahi dire.
Ah, lahi ra gyud sa ato kay ato dinhi kay mag-idya-idya man per group mag Way of the Cross tungod kay na may mga trabaho ang mga tao.
Mga tao.
So, pero dito sa tuwa sa Pilipinas, maggrupo man gyud na agyoy schedule nga mag-usa. Unya, di man ta busy.
Oh.
Mao ta sa atong naandan.
Pero murag lahi gyud. Lami nindot gyud ang atong Holy Week celebration.
Lahi ra gyud. Walay sama.
Walay sama. Oh, dito naman guys nga area, ito yung mga pari nila na ano, nililibing dito. So yung mga Franciscan na pari dito nila nilibing. Ito yung pinakamaliit na simbahan, chapel. So ito yung pinakamaliit na simbahan or chapel. No? So, pasukin natin. So malawak ang area nito, no? Pero hindi na to sila ano, wala na tong ginawa na lang tong retreat house nila. Pero dati ito yung kumbento or monastery sa mga sinaunang St. Francis na mga monks, no, mga St. Francis monks. Ito yung mga dito sila tumira, dito sila nag ano nila yung monasteryo before. Pero wala na. So ginawa na lang nilang retreat house to. Nung nag-Singles for Christ pa ako, naka-retreat kami dito isang beses. Dito. Maganda to.
Maraming maraming salamat sa lahat. Kuya Wilson Buhay Canada. Have a blessed Good Friday, everyone. See you next video.